Good morning, Twinkle Twinkle. Good morning, Pag-asa Movers, X Factor Mamshi. Good morning sa inyo. Ayan, bukas na bukas ang likuran. Okay. Good morning, mga Forever Youngs. Ayan. Ayan. Forever Youngs, I wanna be Forever Youngs. Ayan. Ayan. Marami talaga akong, marami talaga mag-aampon sa akin. Ayan. Tapos ito naman ang Rotondo Aerobics. Ayan. Ang aking ninang. Ayan. Ay, I forgot nang. Later, later. Yes. Yes. Yan, ang gaganda, di ba? Ayan, may pabidyoke. O, huwag ka na magtaka, Jeng. Ah, ba't nagtataka ka pa? Wow, ang laki, ang laki ng kalan. Wonder kalan. Oo. Happy birthday to you. Ayan. Ayan. Ang aming mahiwagang tarpaulin. Kuya Atoy, eh, Ate Pabi, and Tita Luz. Ink. <laughs> Ayan. Ito po yung lugar ng The Gatherings Villa. Kaya kung gusto niyo po, naghanap kayo ng mga ng venue na malaki-laki at maganda ang paligid, dito na po kayo pumunta. Yan, di, dyan na banda po ang pool. Ayan. Ito kung may function hall, ay, may paggagawing event, pwede dito po. Yan, open po.